Mga kasangga, pupunta kami ng Highland Cows.
At doon mo makikita ang Scottish breed of rustic cattle. It originated in the Scottish Highlands and the Western Islands of Scotland and has long horns and a long shaggy coat.
Ma!
Mamabait, no? Buti hindi nanunuwag.
Dito ko tayo sa malaki.
Lumalapit sila.
Dali. Dali. Eh, parang na agad.
Dito tayo sa may malaki.
Pilihan na pwede ipakain.
Oh!
Bakit?
Picturean kita, ate.
Kahit lang, just... Glenn, mag-picture ka. Wala ka pang picture sa kanya. Hindi, ikaw daw.
Ah, with it?
Mamaya na lang pagtapos nila.
Kakaibang baka siya. Baka siya, hindi siya kalabaw. Baka. Kakaiba siya. Ayan.
Umalis siya. Lumapit siya kanina dito eh. Tapos sinipo siya ng ano. Bagong taon. Highland cow.
Galing na kami dun sa baka na kulay pula.
Baka.
Kakaiba siya.
Highland cow siya, Papa. Highland cow.
Highland Highland cow cow ba?
Highland. Yeah. And we're going to
Ngayon pupunta naman kami sa
itong po, itong tupa.
sheep. Sheep na, tupa, sheep, di ba? Yan. Tupa. Ang taba.
Lang sila.
Ang taba ng tupa. Ah. Sumaba ka na?
Picturean mo na lang, Father. O, tapos tara na. Me.
Eh.
Me.
<laughs> Narinig ka.
Me. Me.
<laughs>
Me.
They
Come here, come here. Me. Me.
Kambing yun eh.
Hindi. Me. Wala tayong pagkain kasi. Meron talaga silang tag sa tenga Me.
Sige ma, tawagin mo nga. Paano tawagin?
Wow.
Me. Me.
Masagot naman yan. Masagot eh.
Me.
Oh, yun.
Oh, di ba?
Ayun, sumagot oh.
Kain sila ng kain ng damo, no?
Ayun, baby na ko. Yung baby ah.
Ay, oo nga, black sheep.
Baby ah. Ayan. Yung pala ang makikita sa lugar na ito.
Kat. Maraming ang kambing si Lola mo, no?
Hindi kambing yan na.
Hindi.
Tupa.
Oo nga, pero ano lang sila, ano yan sila, magkakamag-anak.
Magpinsan. <laughs>
<laughs> Go na, na, na.
Kasi pareho sila ng ano eh, ng salita eh. Ano salita ma?
True. Meh.
<laughs>
Tuwang-tuwa ang papa ko, pantimang. <laughs> Sira ulo ka, no?
Ito, Highland cows.
Kaya nga, yun yung Highland cow.
Ah, Highland cows. So, yan. Pero galing na kami dyan eh. Balikan natin ang Highland cow.
<laughs>
Galing tayo sa tupa, ma, na pinsan ng oo.
Yeah. Kambing.
<laughs> Ng Highland cows.
Ayun, ang dami pa din tao.
Yan. Up. Ayan.
Teka na.
Highland cows. Nak, halika. Ito sa Highland Cows, may makikita kang ganito. Kasi may restaurant dito eh. Dito pwede kang kumain dito. Sa mga cabin na yan. Ayan, misis ko. Oh, picture. Oh, ayan, picture. Pwede ka kumain dito, nak, no?
Walang red eh, kaya doon na lang ako
Ah.
Hindi ko lang.
sa
Baka, oo.
Hindi, restaurant to eh. Kung gusto mo dyan na kumain, pwede.
True.
May music.
Ano tayo babalik? 35? 3 minutes.
Ayan. Kami naman, nasasakyan namin yung bus na yun. Yung color green. Yung color green. Yan. Ay, punta. Pasok kayo dyan, nak. Oo, okay. Sige, hindi na ako papasok dyan. Yun, mga kasangga. Hanggang dito na lamang. Yan ang isa sa mga pinuntahan namin. Dati galing kami doon sa Highland. Tapos dito naman sa Highland Cows. Ah, Highland din yun. Part pa ng Highland to.
Tapos iba naman to sa Highland cows kung tawagin nila. So yun, kakaibang baka. Kakaibang cow na makikita mo. Color red. At mababait sila, hindi nanunuwag. <laughs> So, hanggang dito na lamang. Kung kayo ay bago lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell upang maging updated kayo sa aking mga ina-upload na videos.